Hello, hello guys. At ngayon hawak natin ang diamond pickaxe natin at i-enchant na natin siya dahil hindi nyo lang alam, level 30 na tayo. Yes, level 30 na tayo. Sana guys makakuha tayo ng Fortune 3. Ay, sayang. Guys, ang ganda. Fortune 2, Efficiency 4. Ang bilis na natin magmina at saka meron tayong fortune. Kunyari, yung isang diamonds, minina nyo, tas may fortune kayo. Pag fortune 3, mas madaming chance ang makuha nyo. Pero pag fortune 2, maunti. Pag minina nyo yun, pwedeng maging dalawa or tatlong diamonds yung isang diamond sa fortune. Kaya, kailangan natin ng fortune. At ngayon, nag-back. At yun lang guys, short video. Nag-enchant na tayo ng diamond pickaxe. At kita nyo naman dyan sa title, nag-enchant na tayo ng diamond pickaxe. Huwag nyong i-skip to. May sasabihin ako sa inyo. Pinaganda ko na pala ang pathway natin. Tingnan nyo guys. Tingnan nyo ha. Wait lang, matagal to. At guys, nandito na tayo. Tanan! Maganda na guys ang pathway natin. Diba? Diba, diba, diba? Ito pa guys. Tanan! May pathway na tayo. At ito pa. Diba, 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 diba?
Ang kailangan ko na lang makuha guys, meron na tayong fortune. At ang kailangan ko makuha ay fortune 3 or silk touch. Dahil pag minina nyo yung stone, diba pag minina nyo yan, magiging cobblestone. Pero kung may silk touch kayo, magiging stone siya. Kasi silk touch nga eh. At nag-back na naman at i-enchant natin yung isa nating iron pickaxe. Sana silk touch. Wait lamang, babalik na lang sa inyo pagtapos na siyang mag-loading. Sarap mag-enchant, episode ng enchant. At guys, ay nako, back talaga ng back ang cellphone ko. Fast forward nyo na lang to, nainis ako. At guys, i-enchant na natin ang iron pickaxe. Tanan, tanan. Ay, walang silk touch. Ayoko na ito. Sasayangin lang level ko. Yaman na unbreaking one. Ting! Unbreaking one lang ito. May efficiency 4 kaso. Tago na natin itong iba nating gamit. Basura. <laughs> Joke lang, gamit natin yun. Nice one. Nice one.
At yan guys, yan palang AFK yan ko. Pag ako ay walang ginagawa, nag-AFK ako dyan kasi pag nandun ako sa loob ng mob grinder natin, hindi sila nag-spawn. Pero pag nandito ako sa loob ng bahay natin, mag-spawn sila. Diba, AFK yan. Sorry guys, nagiging tahimik ako. Sarap guys magpa-XP. Dami ko na guys nakuha ang iba. Naalis ko na guys yung ibang gamit. At guys, may isa din ako. May ginawa pala ako dito na ano din. Sayang hindi siya gumagana. Sabi ko, siguro mag-spawn din dito yung mga mobs. Pero hindi gumana. Tignan nyo guys. Malawak yan guys. Sobrang lawak na yan.
Diba guys? Hindi gumagana. Yan po ay wala lang yung kwenta. Wala yung kwenta. <laughs> Yun lang guys, mahaba na. Sabi ko short video lang. 10, 10, paabutin na natin ng 10 minutes. Yun lang. Short video. Short episode. Like and subscribe nga pala. Like and subscribe guys for more videos. Kailangan ko ng XP nito at saka level. Anong karapatan mong pumasok sa bahay ko? Guys, may naka... Sayang. Guys, may naka-golden armor na skeleton. Babalik na lang ako sa inyo. Kakatayin natin yun. Baka sana mag-drop siya ng armor niya. Ang saya nun pagpapasok tayo sa Nether, magsusuot tayo ng golden armor para hindi tayo atakihan ng mga piglin. Or zombie fight piglin. Babalik na lang ako sa inyo. Ay, 10 minutes na pala. Yun, 11 <laughs> minutes. Babalik na lang ako sa inyo guys. Humahaba na ang ating episode. Nag-back na naman po siya. Kakatayin na natin siya. At guys, kakatayin na natin siya. Ay, sayang, hindi nag-drop. Ay nako, at yun lang <laughs> guys sa episode natin ngayon. Ang episode natin ngayon, nag-e-enchant habang nagbabak. <laughs> Yun lang. Bye-bye! Like and subscribe for more videos. Peace. Sinong isa shoutout ko? Ang unti ng subscriber ko, ang unti rin ng viewers ko. <laughs> Kaya hindi ako siya shoutout. <laughs> Bye! Bye-bye, bye-bye, bye. Upload ko na to.